Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sila kaya ang mag-uwi ng corona sa bansa natin? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, Merry Christmas po sa inyong lahat. Kamusta ang Pasko ninyo? At ito nga, ako naman kung akong tatanungin ninyo sa awa ng Diyos, na iraos ko naman siya ng bonggang-bongga. Masaya naman ang Pasko ko kasi syempre may event kami doon sa school na very successful. And then, um, isa pa, ayun, natuwa ako kasi syempre, uh, naka-dinner ko ang mga gusto kong makasama. Sobrang saya lang ng Pasko ko mula noong, tawag dito, um, Christmas Eve hanggang Christmas Day, talagang masasabi ko, perfect yung naging Christmas ko. Kaya Merry Christmas po sa inyong lahat. So sana kayo din. Then eto nga, syempre, marami tayong pag-uusapan ngayon na talaga naman, oh my God, dahil sa katatapos lang ng mga pageant at katatapos lang ng Miss Earth, nabigo tayong makapag-uwi ng corona mula sa dalawang kandidata natin na lumaban sa Miss Intercontinental at saka lumaban sa tawag dito Miss Earth. So inaasahan natin isa sa kanila sana makapag-uwi ng corona bago matapos ngayon taon na to. Pero hindi natupad yon. Kumbaga parang nakakalungkot lang kasi si Liana, inaasahan natin na siya na mag-uuwi ng corona sa bansa natin. Ang nauwi niya ay Miss Earth Air, di ba? So parang first runner-up sa Miss Earth. So naloka tayo ng bonggang-bongga. But sa bagamat, masaya pa rin tayo kasi syempre kahit ano pa man ang sabihin natin ay talaga namang masasabi ko, iba pa rin talaga ang galing ng ating pinanlaban sa international pageant. Kumbaga iba ang galing ni Liana Duana. Nakita naman natin na talagang ginawa niya yung kanyang makakaya para sa competition ng Miss Earth. And then ganun din syempre si Iona Gibbs na naka-top twenty nga dito sa Miss Intercontinental. So yun lang.
Ah, medyo, syempre, nabigo tayo makapag-uwi ng corona. Pero guys, huwag kayong mag-alala. Dahil sa pagpasok ng taon, tatlong pageant ang aabangan natin. At ang tanong nga dito, sila kaya makapag-uwi ng corona sa ating bansa? So, syempre, isa na dito sa mga hinihintay natin ang laban ni Michelle Arceo sa Reina Hispanoamericana na talaga naman. Oh my God, nakaka-excite na ngayon pa lang dahil dito pa lang sa Pilipinas nakita na natin kung ano yung transformation nga ni Michelle Arceo. Kung tutuusin, ay nako, iba talaga ang isang Michelle Arceo kapag nagko-compete siya, lalo na sa isang international pageant. Minsan na nasubukan ang galing ni Michelle Arceo na lumaban siya sa Miss Environment, di ba? So sa Miss Environment, naka first runner-up itong si Michelle Arceo. So ngayon umaasa tayo na nako, mukhang mag-uuwi nga tayo ng corona. Sana ito si Michelle Arceo sa ating bansa. Ako sa totoo lang ha, subok na yung galing ni Michelle Arceo pagdating sa pag-compete talaga sa international pageant. So tulad nga na sinabi ko kanina, Miss Environment ang una niyang sinalihan, uh, naka first runner-up kagad siya. And then, dito sa laban niya sa Reina Hispanoamericana, nakita ko yung transformation niya as a candidate. Nung una iniisip ko, ano kayang gagawin transformation ni Michelle Arceo sa laban niya? So medyo nanahimik si Michelle Arceo mula nang manalo siya sa Miss Grand Philippines. Wala tayo narinig sa kanya na kahit ano, hindi natin siya nakita. Tapos ngayon bigla siyang pak, ito pasabog ang lola mo. Talaga naman yung unang photoshoot na inilabas niya. Oh my God, nakakaloka. Ito yung masasabi ko, nako, iba talaga ang galing ng isang Michelle Arceo pag nagko-compete na talaga sa international pageant. And then bukod pa doon, ah, kumpiyansa ako kay Michelle kasi syempre matalino. Alam mo yun, mayroon tong ibubuga talaga eh pagdating sa competition. Hindi ka mahihiya pagdating sa kanya na ilaban sa international pageant kasi alam mo talaga na kaya niyang makipagbakbakan. I think sa competition niya dito sa Reina Hispanoamericana, she well prepared talaga pagdating sa kanyang Espanyol, kung paano siya magsasalita ng Espanyol, Spanish, di ba? And then, kung paano siya aariba sa competition na to, ano yung mga gagamitin niyang ano, materyales, talagang handang-handa ang isang Michelle Arceo. Marami na tayo napadala sa Reina Hispanoamericana na talaga namang umariba ng bonggang-bongga noon last year nga, di ba? Nakita naman natin yung pambato natin kung paano talaga pumalo ng todo-todo. And then, nandyan din si, ano, na nakapag-uwi ng corona sa mula sa Reina Hispanoamericana, si Winwyn Marquez, di ba? And then ngayon umaasa tayo na mukhang ito si Michelle Arceo na ang ikalawang mag-uuwi ng corona sa ating bansa ng Reina Hispanoamericana.
Do you think, guys? Ako para sa akin, yes. At yun yung inaabangan ko kay Michelle Arceo, kung paano siya makikipag-compete ng bonggang-bongga pagdating sa international pageant. And then malay natin, kung nabigo tayo ngayon twenty twenty-three, isang magandang pabuenas ang ibigay sa atin ni Michelle Arceo this coming January nineteen na ang kanilang competition sa Reina Hispanoamericana. So nag-e-expect tayo na aalis na si Michelle Arceo pagkatapos ng bagong taon. So, yan. Oh my God, nakaka-excite to. Pero syempre, kung na-excite ka kay Michelle Arceo, aba, ma-excite ka din sa susunod na lalaban sa international pageant. At ito nga ay wala nang iba ang pambato natin sa Miss Charm na si Krishnah Gravidez. Yes! She's ready. So, parang kailan lang sabi ko, naku, tagal-tagal pang lalaban ni Krishnah Gravidez. Si Krishnah Gravidez ay nanalo at inappoint nga bilang Miss Charm Philippines ng Miss Universe Philippines para sa batch nila Mich- ano, Michelle Dee, di ba? So ngayon, talaga naman lahat ay naghihintay na para sa kanyang compete dito sa Miss Charm. So ito ang ikalawang edition ng Miss Charm mula nung nakaraang taon ay, ito nga, di ba, yung kandidata natin na si Annabelle McDonald ay talagang nag-uwi ng magandang posisyon dito sa Miss Charm twenty twenty-three nung nakaraang taon. So, umaasa tayo ngayon twenty twenty-four na ang ating pambato na si Krishnah Gravidez ay kayang higitan o pantayan ang nagawa, syempre, ni Michelle, ano, uh, ni ano ni McDonald. Kung baga, kung ang pambato natin noong nakaraang taon ay naka first runner-up, ngayon nag-e-expect tayo ng more, di ba? <laughs> So, yan. Syempre ako, kumpiyansa din ako ha dito kay Krishnah Gravidez, walang halong etchos. Kung titignan mo ang beauty niya, talagang oh my God, isa si Krishnah Gravidez sa itinuturing nating pinakamagandang mukha ngayon na beauty queen natin na inilalaban nga sa international pageant, di ba? After ni, ano ba to? Ng ating inilaban nung nakaraan na si Celeste Cortesi na sobrang ganda din. And then of course, hinahantulad din ang beauty niya dito kay Miss Universe Philippines twenty nineteen na si Gazini Ganados. Sabing ganon, ito daw talaga yung nakapantay sa beauty ni ano ni, ni Gazini. Kasi si Gazini isa to sa mga tinuturing natin Diyosahan eh. Sabi nga natin na sana si Gazini lumaban ng supranational kasi talaga kung beauty ang pag-uusapan, pak na pak talaga ang beauty niya. And then ngayon, ito na yung bagong Gazini Ganados, si Krishnah Gravidez, kasi iba din talaga yung charm talaga ni Krishnah Gravidez. Very Filipina beauty. Kung titignan mo yung beauty niya, talagang oh my God, I love her beauty. Saka, Ano, iba din talaga umeksena itong si Krishnah Gravidez. Actually, si Krishnah Gravidez, baguhan lang na kandidata. Pero kung umariba naman to ng bonggang-bongga sa entablado, talagang kaya niya makipagsabayan sa lahat. And walang duda yon, di ba? Ay nako, sabi ko nga, exciting to sa laban ni Krishnah Gravidez kasi isa siya sa mga maituturi mong charm talaga. Pero kasi syempre, hindi lang naman si Krishnah Gravidez ang hinihintay natin na mag-compete din sa international pageant. Kumbaga, si Krishnah ang isa sa mga inaabangan natin at ito syempre, si Gwendolyne Ferriol, nalalaban naman ng Miss World <laughs> Philippines. Ah, sa Miss World. Ang ating Miss World Philippines na talaga naman, oh my God, matagal-tagal na rin itong nag-prepared. Matagal-tagal na rin itong naghintay. So, supposed to be dapat ang kanilang competition last December. Etong December na to. Pero naudlot. So, naudlot ng February eighteen. So, malapit na din. So, nag-e-expect tayo na aalis ng maaga ang ating pambato pagkatapos syempre ng New Year, di ba? So, after ng January, February, ayan na si Gwendolyne Ferriol nang ilalaban sa international pageant. Sa wakas, sana matuloy na. <laughs> Kasi kawawa din naman si Gwendolyne. Kumbaga, inugat na. Ilang taon na naghintay si Gwendolyne. Parang kung di ako nagkakamali, three years, two years, ganon. So, kawawa naman. Pero nabalitaan ko magkakaroon na ng bagong Miss World Philippines kasi sa mga ibang ano regional, di ba? Merong ano Miss World Philippines na. So, abangan natin yon. But, syempre, tuloy na tuloy na talaga ang compete ni Gwendolyne Ferriol. Ang tindi din ni Gwendolyne, no? Talagang hindi rin umurong. Kumbaga, parang ang tagal din neto nagtiyaga, naghintay. So, ngayon, parang ano bang ina-expect natin kay Gwendolyne? Aariba ng bonggang-bongga. Kasi syempre naman, siguro naman, sa preparasyon niya na ganong katagal, she's ready, <laughs> di ba? So, medyo mahirap ang laban ni Gwendolyne Ferriol sa Miss World at hindi natin alam, baka malay mo, di ba, swertehin si Gwendolyne. Kasi last time na, na, na hindi rin natin inaasahan si Megan Young. Kumbaga parang biglang pak, winner. So malay mo naman ito. At saka kahit nung nakaraang taon ng Miss World natin, yung laban ni ano, di ba? Hindi rin natin inaasahan na papalo siya ng bonggang-bongga. And then malay naman natin, etong si Gwendolyne ay mapansin ang beauty niya sa Miss World hanggang sa dulo ng competition. Hindi natin alam. At wala tayong kasiguraduhan doon. So basta ang importante lang ay suportahan natin ang ating pambato at hindi natin alam na baka isa sa kanila ay mag-uwi ng corona. Ako, excited ako kay Michelle Arceo, sa totoo lang. Kasi parang feeling ko kaya ni Michelle Arceo.
And then excited din ako kay Krishnah Gravidez kasi syempre titignan mo kung papalo ba talaga yung beauty ni Krishnah. And then of course kay Gwendolyne Ferriol na sana matuloy na. Actually, hindi ako masyado na-excite sa Miss World kasi hanggat hindi sila talaga nag-i-start ng competition. So ang iniisip ko, ano ba, matutuloy ba ang Miss World talaga? <laughs> So ganun yung lagi tumatakbo sa utak ko kasi parang feeling ko, ang tagal na nung pageant na to ha. <laughs> Sobra. <laughs> Di ba? Parang sana naman this time matuloy na. Sana naman uh, magkaroon na talaga ng eksena ang Miss World ng bonggang-bongga. Kasi sobrang ano na, ang tagal na ng Miss World, kawawa si Gwendolyne. And then, hindi ko naman inaasahan na mananalo si Gwendolyne sa Miss World, but malay natin, di ba? Kasi ang hirap dyan sa Miss World, hindi nila pinapansin yung beauty ng Pilipina. Kumbaga parang kung merong matibay na advocacy itong si Gwendolyne, hindi imposible na masungkit niya ang corona ng Miss World. But siguro naman sa sobrang tagal na nang hinihintay <laughs> ni Gwendolyne ay na-prepare niya na yung sarili niya ng bonggang-bongga para sa laban niya sa Miss World. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Sino sa kanila ang hinihintay mo na mag-compete sa international pageant? At sino ang napi-feel mo na parang mag-uuwi ng corona? Si Michelle Arceo ba? Krishnah Gravidez? Or eto ngang si Gwendolyne Ferriol? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!